Naging malaking kontrobersya ang paghiwalay bigla noon ni L J Reyes at Paolo Contis dahil matagal din silang nagsama at nagkaroon pa nga silang ng anak na babae. Kaya lang ay bigla silang naghiwalay dahil daw kay Yen Santos na dinanay pa muna ni Paolo at Yen noon. Ngunit lumabas din ang katotohanan. Controversial na naman ngayon si Paolo Contis dahil daw sa biglang pag-delete ni Yen Santos ng kanyang mga larawan sa kanyang Instagram account. Bakit kaya walang nagtatagal na babae kay Paolo? Akala ng karamihan ay magiging forever na si L J Reyes at Paolo Contis dahil nga ito ang pinakamatagal na karelasyon ni Paolo at nagkaroon pa nga sila ng anak na si Summer. Ngunit sila din ay nagkahiwalay. Unang naging girlfriend ni Paolo ay walang iba kundi si Nancy Castiglione.
After ni Nancy Castiglione ay dumating sa buhay niya si Isabel Oli na humantong pa nga sa muntikan ng kasalan. Ngunit biglang ibinalik ni Isabel ang kanyang engagement ring kay Paolo.
Naging controversial din ang kanilang breakup pero nanahimik si Isabel. Until finally ay tinultukan na nga nila ang kanilang relasyon. Dumating naman si Lian Paz sa buhay ni Paolo at nagkaroon pa nga sila ng dalawang anak. Sila ay nagpakasal pero na-annul din ang kanilang kasal. At ang sabi nga ni Lian ay until now ay hindi pa rin sumusuporta sa kanyang mga anak si Paolo. Ngayon ay happily married na nga si Lian Paz sa non-showbiz boyfriend. Samantalang si Paolo ay patuloy pa rin sa pakikipagrelasyon sa iba-ibang personality like si L J Reyes na nagkaroon pa nga sila ng anak na si Summer. Ngunit bigla na lamang sila nagkahiwalay dahil sa third party na ang tinutukoy ay si Yen Santos. Noong una ay dininay ni Paolo Contis ang tungkol sa kanila ni Yen. Pero after ng break-up nga nila ni L J ay inamin niya rin sa bandang huli na sila na nga ni Yen Santos. Kaya naman maraming mga netizens ang nag-react at sinasabing mang-aagaw ito si Yen Santos. At pinagtanggol naman siya ni Paolo at sinabi nga niyang hindi si Yen ang third party sa hiwalayan nila ni L J.
Pumunta si L J sa Amerika, dala-dala ang kanyang dalawang anak. At hindi nga niya siniraan si Paolo. Kaya naman good karma ito dahil natagpuan niya na finally ang kanyang forever. Kaya ang tanong ng mga netizens, si Yen Santos kaya pakakasalan din kaya ni Paolo? Kaya naman ang mga netizens ay ang dami-dami ng sinasabi tungkol kay Paolo at Yen. At sinasabi pa nga nila na may karma din yan, girl. Kaya naman ang mga fans ay hindi mawari ang inis kay Yen. Pero may nagtanggol din kay Yen Santos at sinasabi nilang bakit hindi si Paolo ang sisihin nyo. Unfortunately ay mukhang nagkakalabuan na nga ang dalawa. Dahil usap-usapan na dinilit na di umano ni Yen Santos ang mga larawan at birthday greeting niya kay Paolo at hindi niya na rin fina-follow si Paolo. Pero dininay ito ni Paolo Contis. Kaya naman ang mga netizens ay sinasabing, bata ka pa naman Yen, hiwalayan mo na yan dahil masyadong babaero yan, baka matulad ka din kay L J. At least si L J masaya na siya dahil may forever na siya. Ikaw kaya, kailan ka matatauhan? Ayon pa sa netizens. What do you think? Sa tingin nyo, dapat na ba niyang hiwalayan? Comment down your thoughts. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!